Na. Ay, magandang gabi sa lahat na mga kasamahan mo dyan. Lahat na ano. Kaya napatawa, naparusa na ako dahil sa itong may katanungan lang sana ako rito. Itong isang birhen na ano, napulot namin sa kapitbahay namin na pinabayaan. Naglaruan ng mga bata, kinuha ko. Tapos, magtanong lang sana ako kung pwede pa ito i-publish ulit.
So napulot niyo po sa bakuran.
Bro.
Okay.
Oo, sa bahay mismo nila, pinabayaan, tapos pinaglaruan sa mga bata.
Sige.
Ngayon, nabasag na nga itong, ano, ito, makita siguro, ito.
Yes po, nakita po.
Ito.
Sige po, sige po. Brother Angel Santos.
Pinaglaruan sa mga bata, nabasag na nga itong, ano niya, paanan.
Sige po, tanungin po natin yung kapatid natin dito sa loob ng Zoom, Brother Angel Santos. Brother Angel, pwede bang ipa-bless daw po yun ulit o hindi na?
Ganito po 'yun, no? Mas maganda dalhin niyo po sa parish priest muna ninyo. Kasi alam niyo po may mga, ang problema kasi diyan may mga ano, may mga ibang secret, may mga yung mga ano lang, no, image lang, no, <clears throat> na hindi pa talaga sacramentals kasi na magiging sacramentals yan pag na-bless na. So yan mga image lang po yan. Pagka ang problema kasi sa mga ganyan, minsan galing kung saan saan, no, yung mga gumagawa. Minsan may galing sa mga occultism lang. But usually sa atin naman, Katoliko lang naman na nag-aano diyan. Mas maganda po, go to priest po, dalhin niyo po sa kanya at sabihin niyo na lang na yung nangyari. Napulot ko po at pwede ko po bang i-pa-bless. So nasa kanya na po yun kung i-bless niya yan o medyo baka magtanong pa ng ibang mga detalye yan bago niya i-bless. So mas maganda si Father na po magdidesisyon yan, pero mas maganda dalhin niyo po sa kanya at ikwento niyo yung nangyari. Baka magtatanong pa ng ibang details yan bago niya i-bless, kapatid. Opo.
Meron pa yung katanungan, Brother Narge?
Pwede, meron pang isa tanong.
Sige po, go ahead.
Okay na yan. Okay. May mga ano ko rito, bro. Itanong ko lang kina Brother Wendell o sino bang sasagot sa inyo. May mga bliss ako rito. Na-bliss to ni Father Darwin. Holy water, holy oil, at saka holy salt. Na, yun. Gusto ko lang may tanong kung pwede ko bang magamit ito sa anak ko na hindi naman sila kasal sa pari, sa ano lang, sa huwes. Kung pwede ba, kasi may bukol kasi yung liig niya. Pwede ko ba magamit ito para sa kanya?
Okay. So, thank you so much, bro. Pwedeng sagutin niya ng isa nating kasamahan dito.
Para lang
Sige po, sige po. Okay, sagutin po yan dito nating kasamahan mula sa Iloilo. Brother Romel A. Palma. Brother Romel? Okay, mukhang may ginagawa to si Brother Romel A. Palma. Ngayon, sige po, Brother John Ray.
Yes, ano yung pinakatanong mo? Di ko marinig masyado yung buwan niya. Tanong?
Bro, yung pinakatanong niya is ganito. Pwede daw bang gamitin yung mga Blessed Sacrament natin sa isang tao na kahit hindi kasal sa isang pari pero nagsasama?
Pwedeng gamitin ang mga blessed sacrament?
Opo, sa isang tao,
Anak ko bro, anak ko bro.
Anong ibig sabihin sacramental?
gaya po ng mga holy oil.
Sa anak ko, apo, sacramental.
Ayusin na natin yung tanong. Nakakalito.
Ulit.
Sacrament o sacramental?
Yung ano, yung bless, sacramental, blessed sacramental, holy water,
Sacramental.
holy oil, at saka holy salt. Pwede ko bang magamit yun?
Okay.
Kasi yung anak ko, may bukol sa leeg. Ano ba yun? Tapos, hindi kasi sila kasal sa pari. Kasal lang sila sa huwes. Kung pwede, tanong ko lang kung pwede ba magamit.
Well,
Mapainom ko man lang siya. Sa
yes, hindi naman, wala namang pagbabawal, kapatid, na hindi naman iniutos ng simbahan na bawal sa mga hindi nakasal. Pero ang isa kasi sa requirements para umepekto yung bisa ng sacramentals ay na kailangan nasa state of grace tayo. So why not? Gamitin nyo pa rin, no? At ipanalangin nyo na kahit wala sila sa state of grace, yung anak nila ay makatanggap pa rin ng grasya ng kagalingan through sacramentals kasi mayroon naman tayong
Anak ko bro, anak ko.
ha?
Ano, bro?
Anak ko bro, anak ko.
Ah, anak mo.
Anak ko siya.
Anak mo yung, oh, kaya ngayong, bali ang, ikaw ang hindi kasal.
Anak ko siya. Opo. Oo.
Ikaw ang hindi kasal, bro.
Hindi, kasado ako sa pare siya. Hindi. Kasado ako sa pare.
Mm.
Ang yung anak ko ang hindi kasal sa pare.
Tapos sino ang gagamit sa sacramentals?
Siya ang hindi kasal sa pare.
Oh, tapos kanino gagamitin ang sacramentals?
Kung pwede siya, painumin ko siya
Ay, ganito na lang.
para sa kanya.
Yes, bro, ganito na lang.
Pero akin yun.
Oo, ganito na lang.
Pinabless ko.
Yes. Okay, so ganito na lang, bro. Ipa-confess mo siya, ipa-confess mo sa pare, no? Then,
Opo.
mag-confess, tapos mag-renounce sa mga nagawa, no? Then, rosary, adoration, saka mag-take ng sacramentals.
Mm-hmm.
Ganun na lang. Kasi hindi na, wala namang aral eh, na bawal yung hindi ang mga hindi kasal, bawal gumamit.
Okay.
Pero ayon kina Bro Wendell, pwedeng hindi umepektive, o hindi siya i-epekto kung wala tayo sa state of grace. No? So ang isa sa mga dahilan na wala tayo sa state of grace, yan, yung mga hindi kasal, no? Live-in tayo, yan, wala tayo sa estado ng grasya niyan. So mahirap umepekto sa atin ang mga sacramentals. Yun ang aral nila Father Wendell, Father Darwin na ibinigay sa atin. Pero walang bawal. Pwede pa rin silang gumamit niyan, no? Provided na kailangan nilang mag-cleansing sa kanilang sarili. At wala namang imposible sa Diyos, bro, kung dinggin siya o hindi, no? Basta dapat ano siya, nakapag-confess, renounce, nakapag-rosaryo, then adoration, at saka gamitin ang sacramentals, no? Baka try natin. Wala namang bawal doon, no? Para lang ano ba, para lang kung sa baga, mayroon tayong hope na umepekto yung sacramentals na yon, no?
Okay.
Kasi sabi nga ni Father Darwin eh, ang sacramentals para sa lahat eh. Para sa lahat ng mga laiko. So why not, no? Although hindi sila nakasal, try nyo pa rin. Pero mas maigi, brother, kailangan talaga silang makasal. Kailangan ipangako nila sa Panginoon na magpapakasal sila.
So, ayan, Brother Nards. At saka dagdag ko lang kay Brother Junri, laging sinasabi ni Brother Wendell,
Okay. Okay. Okay na ako, Brad. Okay na.
at laging sinasabi ni Brother Wendell Talibong, Brother, na isang totoong confession ay katumbas nun ay 100 solemn exorcism. Ayan.
Right. Tama.
Kaya kailangan po talaga ng confession.
Okay. Salamat. Okay. Salamat, bro. Thank you.
May katanungan pa kayo?
Thank you sa lahat ng mga kasama mo at saka sa Bro Jando. Wala na, bro.
At Brother Nards,
Yun lang. Madami pa siguro ang mag-respond. Okay na.
Okay.
okay, Brother Nards, idagdag po natin na
Okay na, bro. Bye.
sana po na kayo rin po, no, nasa state of grace din, no?
Bye.
Make sure yung nagde-deliverance na tatay nasa state of grace din po, no? Para kasi kung alam niyo po yung kasing nasa state of mortal sin yung mga anak, isang mortal sin kasi may kaanong isang evil spirit yan, no? Baka ma-retaliate tayo. Yun yung actually doon sa mga live-in, yung mga ano niyan, mga hindi kasal sa pare.
Okay.
Ano yan, isa sa pinaka ano yan, no? Five generals of Satan na nasa kanila, no? Yan ay si Bull. So yung bull na yon ang nakapaloob doon sa mga ayaw magpakasal sa pare. So medyo delikado po kasi yung pag-deliverance prayer sa mga taong nasa state of mortal sin. So delikado po yan, ang kailangan talaga diyan nasa state of grace kayo, no? Pero sana yun, yung medyo makaka-avoid tayo sa ano, at sana gumaling siya. Pero ang number one, wala naman pong hihigit diyan kundi yung sabihan mo siya na magpakasal sa pare, Brad, no? Kasi hanggat nandyan sa mortal sin yan, medyo kahit si Brother Wendell sasabihin sa inyo yan na kailangan siyang magpakasal sa pare. Dahil talaga nasa state of mortal sin po siya ngayon, kapatid, no? Even yung kumpisal niya baka hindi bigyan ng absolution dahil nga unless kailangan siyang magpakasal sa pare. And yun po siguro yung isa sa pinakasubukan nyo, dapat nasa state of grace kayo para walang retaliation. At ang pinaka-advice niyo sa kanila, kailangan nilang mag ano sa pare dahil yun ang ginagawa po nila ay mortal sin, kapatid, para ma-educate po siya.
Ayan. Thank you so much, Brother Angel. Brother Nards, meron tayo pala?
Aba, bro, yun, Angel. May tanong na lang ako kay Bro Angel. I-last na lang to.
Sige po.
Pwede.
Go ahead po, go ahead.
Bro Angel, may tanong ko lang sa iyo kung tama ba yung pagrosary ko na ano, yung Joyful at saka Sorrowful sa ano, sa Joyful kasi Lunes hanggang ano, Biyernes, Sabado. Tama ba yung oras na ano, alas 6 ng umaga ng halimbawa Sabado ng umaga, alas 6. Tama ba 'yon?
Yes po, ang simbahan po, wala po siyang tinurong specific na araw-araw o oras. So we can always pray the rosary. Meron nga nagro-rosary, minsan halos maghapon nagro-rosary. Meron sa Biblia, nagdarasal siya maghapon. So wala pong ano yung simbahan diyan kung anong oras po, kapatid. Ang importante, yung sincerity and honesty natin dun sa pagdarasal po ng rosary, kapatid, para maging effective. Wala po sa oras yun, kapatid. Importante yung focus tayo dun sa prayer po.
Kasi dalawa kasi yung inano ko, Joyful at saka Sorrowful. Yung Sorrowful, Martes at saka ano ata yan, Biyernes. At saka yung Joyful, Lunes at saka Sabado. Yun ang palagi kong inaano. Pero sabi mo, walang oras yun.
Parang pinagsusunod niyo yun?
Basta ano lang sa tamang araw.
Lihog lang. Naka-host ako.
Hindi. Ano, ang schedule kasi sa Sorrowful, Sabado, Martes saka Biyernes. Ang Joyful, Lunes saka Sabado. Ang naka-schedule doon sa ano niya. Sa yung nakasulat doon sa ano niya. Kaya nagtanong ako kung tama ba yun, yung oras na yun, kung anong oras ba, tama ba yung oras na ginamit ko. Halimbawa, alas 6 ng madaling araw ng Sabado, alas 6, mga alas 12 ng ano, kung tama ba yung oras na inano ko. Basta inano ko sa araw na yon, kung anong schedule niya.
Opo, brother. Wala pong problema sa oras, kapatid, kahit anong oras po.
Okay.
Salamat sa Diyos po. Yan.
Okay, salamat. Salamat sa lahat, sa mga punto-punto. Musta na eh, Brad Jando, Brother Jando. <laughs>
Okey lang naman.
Ayan po, thank you.
Napatawa ko dahil kay Sister Palisa, doon ako kay Palisa na gano'n.
Okey lang naman.
Brother John Lo, okay na yung boses mo, bro.
Oh.
Hindi ko talaga kaya, sakit talaga ng ulo ko.
Eh,
Patuloy, patuloy bro, bro Jando.
mahirap yung boses ko.
Sige, sige.
Mm.
Kaya pa naman.
Patuloy bro Jando.
Ayan, thank you so much, Brother Nards, sa iyong katanungan.
Eh.
Natuwa ako sa mga debate mo.
Okay.
Eto nga, eh, may naghahamon sa akin ng debate rito sa ano.
Kasi ang dami ko ring kalaban.
Oh, dito may naghahamon sa akin dito ng debate, sabi niya Katoliko.
Ayan nga, ang dami ko ring
Oo, ang sabi niya rito, "Katoliko, takot kayo 'pag debate Bible alone, dapat King James Version alone." Sabi ko naman, ay kung 'yan pala ganyan pala kayo kahigpit, o sige, papatulan ko 'yan. Basta ang tema, tanong at isasagot nasa King James Version. Hindi yung patitimahin niyo ako ng wala sa King James Version. Ako gagawa ng paksa, sabi ko. Kahit bukas na bukas, patutunayan ko na biblical ang paggamit namin ng tradisyon. Aba, sabi niya, lagyan mo ng Catholic tradition. Hindi, walang Catholic sa King James Version. <laughs> Ang usapan kasi King James Version. Napaka-stricto ninyo mga Protestante kayo. Ngayon papatulan ko kayo, King James Version only. Patutunayan ko ayon sa King James Version only. Ha? Na biblical ang paggamit namin ng tradisyon. Dapat lahat ng tanong kumpirmado nasa King James Version.
Tama yan bro.
Ay magtanong ng sign of the cross dahil wala yun sa King James Version. Bawal lang magtanong ng Ash Wednesday dahil wala yun sa King James Version. Dapat lahat ng itatanong at lahat ng isasagot nasa King James Version. At ang ititema dapat nasa King James Version. Kung gusto nyo pala ng paistriktuhan tayo rito, Bible alone, King James Version, edi lubos-lubusin na natin. No? Patutunayan ko sa mga sulpot dyan na nanonood ngayon, sabi nila Katoliko takot sa Bible alone. Sige, papatulan ko. Bible alone, King James Version alone. Patutunayan ko na tama ang paggamit ng tradisyon. Oh, yan ha. Huwag niyong lagyan ng wala sa King James Version, invalido yan. Kung ayaw nyo ng ganyang ka-stricto, huwag nyo kaming limitahan ng Bible alone. Ayun, di ba, Brother Nards?
Okay, thank you sa iyo, Brother Nards.
Oo, daming palusot yung mga yan eh.
Dami talagang palusot.
Dami pa.
Ito na nga ang nag-ano ko rito.
Dami ko nga kasagot. Dami ko nga kasagutan dito sa TikTok eh. <laughs> Dami kong kasagutan.
Oh.
<laughs>
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.